Oh.
Aso.
Yun ang pinakadabis, oh. Ay, ipon yung butot na panlabon.
Siya nga, ipon hindi.
Kaya nga.
Ipon, ipon.
Lalagyan ng asukal.
Yung buto.
Ah, pwede rin.
Alimalaga asukal, ari, may natamis.
Sarap ano.
Pwede.
May saging ah.
Kahit wala.
Iniwanan may baboy.
Halo-halo ano.
Meron.
May saging, may kamote.
Mamaya nagpapakulo pa oh.
Bay nakangkan ni anak.
May kamutit saging.
May natamis, ano?
Tapos may konting sago ay.
Ay, ginhawa.
Sarap.
Pagkabisa.
Tabang?
Ay, ito, bang.
Eh. Masarap.
Ito mga kasi.
Matamis na tatay ang pang ano mo talaga.
Ay, matamis ang panlasa.
Hindi, ibig sabihin kulang sa ano.
Hindi. Eh.
Yan kahapon yung una ko.
Ay, kahit yung gano'n, nakakain yung gano'n rin oh.
Oo ah.
Pulutan.
Magkano ang kilong ganito?
Hindi pa mag-iiba ng
Wala
Ay, bihira na.
pandiit niya.
Hindi, sa Maynila. Yung kulang.
Baka 200. 200, 180, laman laang.
Oo, pero kulutan.
Sarap.
Ang buto nabibili rin na, ano.
Kaya ano dami nito sa ano, Balintawak.
Yan, masarap.
Ah, buto, nabibili rin ang buto ah.
Ano ito?
Bunton-bunton.
Sabi biyahe niyo sa Balintawak. Yung ating forward. Yung
Kita mo ito yung gulay na wala.
Ay, ang ganda pa. Yung pala ay uy.
Pagkaganda ng pagkaano.
Ay, wala ka bulok-bulok.
Wala.
Punong-puno pa sila.
Ay, ibig sabihin ko ay ba't naman yung dalawa na ba?
Sinaba.
Nasa lupa.
Nasa bigkat.
Tayo po sa lupa.
Ano nga?
Ay, yari oh. Ang gama.
Naigay naman si Oming at ako yung sabi, eh, water eh, limang puno yan, eh, ba't nabungala ay?
Pagkadami doon, nanay.
Unaan may bunga?
Hindi, pagkadaming puno ah.
Ay, aba?
Ay, wala, lima.
Ano yan?
Pagkalalaki na.
Umabot pa kapakapit na ano.
Ilang taon na ka ito?
Ay, hindi ko nga alam si Oming ang nagbigay niyan.
May 10 baka mga 17 ano?
Ay, wala.
Wala.
10.
Wala.
Ito
kaya man,
Nandado.
natin galpot na natin lalagay sa kabila.
<laughs> lalampasan pa yung niyog.
Mamaya no.
At kaya naman doon ko tinanim.
Maglalaban pa ng isa pa.
Ay, sabi
Ikaw ay...
Yun, dampot oh. Yan, ang sarap.
ko ay maigit malapit sa kalsada.
Tawagin bata.
Mama.
Doy! Anang ka!
Nang ka na!
Kaya ba may naman ako.
Ito, dampot pala.
Ay, oo, ay, hindi. Tama na.
Ito nakakakabag.
Hmm?
Baka kisumat ang tiyan.
Hindi.
Nakakakabag.
Ay, wala ko.
Bilang yung bata.
Ako hindi pa nakakakain.
Bigay ito yung isa, yung bata hay.
Papakain ko ng akin.
Kaya pumunta rito.
Paghiwalay. Aga na rin maganda, isusubo mo na lang oh.
Kaya nga.
<laughs> Tagtagalan ng balat oh. Ya ay oh. Para ka nangangain ng
Wala pang patda.
Ba, walang patda, no?
Ay, hindi na ito papatda.
Hinog na.
No? Dati ba ako pa school tatay yung kaya kong buhatin ano?
Oh, pagbibili pati ah. Kaya pabili.
Pagbibili ko sa school.
Oo, 5 piso nga. Ang tilad.
Gaganahin ko na.
Elementary.
Kaya tindahin ng mga bata at nakayong kabaon.
Na, ayun oh.
Makakapagtinda ako nito.
Kaya nga.
Namay bata.
Dati nga
Maya.
O tuyo.
pagkakawas ko ng school ay nagtitinda pa ng pakuan.
Mga ka ng kamo na, hala.
Ako, ano? O, tayo. Main.
Hala.
Ano ka? Sarap. Ito, ba't kaya lasing ng ka? Nakakapagtaka eh.
Iba matalas ang gulok, oh.
Pag rin nagustuhan ni Utoy, maigit na ano sa tiyan.
Kakagano.
Oo.
Ay, di gusto ko.
Oh.
Otoy, mga na. Ah.
Dampot, oh.
Oo, bigay sa bata.
Kala mo.
Ah, bigay rin, hala, dampot.
Utoy, main yun, oh.
Hala, hala, uwa.
Ay, sino ay tama?
Yan ang Duterte ayaw,
Pagkasarap.
Ano nga pakulo ng tubig yan?
mapagkagat din na kayo. Hakot ng tubig.
Hindi ka eh.
Ah, mamaya ba? Mani madali ng tanghali iyo.
Ay.
Yan, sarap.
Ning! Nakalimutan ko na pala ang pusa.
Utoy, dali, dali.
Yung dali pa, Utoy. Hindi ako to.
Yan ba anak ni Iki?
Ah.
Yan, lalaki na, no?
Ning!
Baka, yung mga galing sa lagkit yan, di alam niyan, doon.
Mukhang salagkit, ano. Baka, alam niyo baka.
Hindi yan yung isa, yung panganay.
Yung isa, panganay, ang laki doon.
Carlo.
Ito ba?
Tagal doon natira. May laki ito natira mo doon.
Mga limahan.
Baka mga lima.
Baka nga.
Ayan po, tayo po ay nagsasangkot siya. Ari po ay yung pangunahing, kumbaga, pang-ulam ba? Yan, para sa mga nagkatay. Yan.
Nay.
Ari po ay sangkot siya.
Pare.
Tapos tayo po ay nag-aano ng atay. Oh.
Hoy!
Oh!
Lagi mo yung mga plastic!
Plastic daw.
Pagka na rin.
Oo. Doon daw, doon. Tayo piprito na, nag-iihaw ng atay habang ano.
Gano'n ba kalalaki kaya?
Atay. Nadikit-dikit na po ng kaunti. Oh. Ang tawag po dito, sangkot siya. Yung para po ba maalis yung pagkaano ng karne,
Ay, si malaki ang tanda, sabi ng ilang tagal.
lalagyan ho natin ng kaunting mantika para po lumabas yung ano, para hindi dumikit. Oh. Nga ngayon ho ata tayo kapag luto sa ganang kalaki.
Naluluto na rin ho yung ating atay oh. Diretsuhan na ho oh. Yan na po, malapit na po mag-golden brown oh. Malapit na mag-golden brown. Para po makuha natin yung krema. Oh, yung amoy po ba? Mag-a-add pa po tayo ng kaunting mantika. Naipapahabol pa po oh. Bawang. Luya po, luya. Sibuyas. May patis ba dito? Tatay. Wala. Tuyo na lang. Tuyo na lang po. Ating ilalagay. Yan ang bango na.
Ang tawag po dito ay sutsa. Ang ano lang po nito, ito dapat nilalagyan ng sutanghon po. At saka sayote. Pero RP puro na. Oho. Purong-puro na. Sutsa utula, no?
Oo.
Para na nga ba sutsa?
Yan na nga.
Ah,
May dala ba diyang ano, sutangon? Pansit. Sarap na yan dito.
may sutanghon ba dyan, tatay? Sutanghon po. Sutanghon. Ay, dar pala puro na. Ah, sige. Naroon po sila tatay ay naglilinis. Oo. Asin. Yari, papakuloy na lang po.